Ang lagi ko pong sinasabi, itong panahon ng Christmas, eh, hindi lamang po uh, pagtanggap ng karangalan, kung hindi pagbibigay din ng karangalan sa mga tumulong sa atin. Naniniwala po ako sa pakikipagtulungan ng lahat ng mga mayors na naririto, lahat ng mga gobernador at Anti-Drug Abuse Council, we will be able to reach greater heights insofar as eradicating this menace in our society.
The local chief executive of the municipality of Caibiran, Biliran Province po. I'm very much grateful, pero hindi ko naman kaya mag-isa to. I am very uh, grateful sa team ko, of course to the Philippine National Police, sa Chief of Police namin, to our M L G O O, and sa lahat ng team ko. I'm very thankful kasi talaga tulong-tulong kami at meron talagang um, tumututok dito. Kasi sino ba may gusto na yung town mo eh magka-problema dahil sa droga? Eh, number one talaga yan sa sa list ko na dapat walang droga sa town namin sa Caibiran. Lahat talaga nag-uumpisa sa barangay. So, I, I am very much uh, grateful talaga sa mga barangay officials natin. Kasi tulong-tulong lahat from barangay tanods to B H Ws to uh, uh, barangay officials, lahat nagtutulong-tulong po. Of course, kasi kung wala sila, hindi din namin kaya to. Uh,
Po si Mayor Ariel Saturno Bitong ng bayan po ng Maria Aurora Aurora, Aurora Province. Uh, unang-una nagpapasalamat ako siyempre sa D I L G, siyempre sa ating Pangulo kay B B M, ano po. Na isa po yung bayan po ng Maria Aurora sa nabigyan nitong A D A C. Uh, na, at saka sa kami kasamang premyo, nagpapasalamat kami doon. At talagang ginagawa naman namin sa aming bayan kung paano po talaga sugpuin yung droga sa amin. Mm. Siyempre po, sa aking mga kababayan, sa mga barangay official, ano po, pagtulong-tulungan po natin na eradicate natin itong uh, illegal na droga sapagkat ito po sumisira sa ating mga kabataan. Kaya sama-sama po natin ibangon yung ating bayan. I-eradicate po natin ang itong mga drogang ito na sumisira po sa ating bayan. Yun po ang aking masasabi.
Yes, Mayor po ng Victorias City sa province of Negros Occidental. Napakaganda na binavalidate yung uh, ginagawa ng mga L G Us, especially sa amin, uh, dahil drug-free city na po kami. Uh, at uh, naglagay po kami ng balay sa Silangan uh, para sa drug rehabilitation. Nakapa, napaka-importante ito dahil uh, alam na natin yung epekto ng droga sa mga tao. So uh, sana patuloy-tuloy ito ang uh, uh, awarding na ito. Uh, kailangan hindi tayo mag, uh, kumbaga, rest on our laurels. Kailangan just because awarded, kailangan pa rin uh, uh, mag, uh, um, maging active uh, against, sa war against illegal drugs. Yes, sir. Actually, kailangan ng lahat ng whole city of approach, kumbaga, uh, sa amin. Uh, kailangan from the city to the barangay captains, uh, from ako, mayor, to barangay captains, mga kagawad, lahat po tayo magtulong-tulong kasi pang, uh, ano to eh, future to ng mga tao natin. So, kailangan natin magtulong-tulong against sa illegal drugs. So,
Congratulations to all the awardees. Your work has brought about real change. Ang lagi ko pong sinasabi, itong panahon ng Christmas, Eh, hindi lamang po ah, pagtanggap ng karangalan, kung hindi pagbibigay din ng karangalan sa mga tumulong sa atin.